Oh, kumusta? Ikaw? Oo, ikaw na nanonood ngayon. Ready ka na bang matuto today? Minsan kasi pag naririnig natin yung salitang anatomy, parang ang hirap intindihin, di ba? Parang ang daming kailangang i-memorize. Pero alam mo, yung mga big words na yan, simple lang talaga ang ibig sabihin. Andito ko para tulungan kang intindihin yan. Tara, pag-usapan natin. Ako nga pala si Kuya Physio, ang kuya mong physical therapist at anatomy instructor. At ang promise ko, papadaliin natin ang buhay mo. Lalo na sa anatomy. Tara! Ang goal natin dito ay gawin kang isang anatomacho. Yung taong hindi lang basta may katawan, pero naiintindihan yung kwento ng katawan niya. Let's start with the basics. Unahin natin ang anatomy. Quick fact, yung salitang anatomy mismo, ang literal na meaning nito ay to cut up or dissect. Pero para sa atin, para mas madali, may mas maganda tayong analogy. Ang anatomy ay parang mapa ng iyong katawan. Ipinapakita ng mapa kung nasaan lahat ng landmarks mo. Yung mga buto, yung mga muscles, yung mga ugat. In short, ito yung mga parts. Tignan mo yung kamay mo ngayon. Sige nga, itaas mo. Ang anatomy ng kamay mo, yan lahat ang landmarks sa mapa mo. The parts list. Simple, di ba? Okay, so ano naman ang physiology? Kung ang anatomy, yung mapa, ang physiology naman, yung normal na trabaho ng mga landmarks na yan. Ang function. So ano ang isang function ng kamay? Ang pag-wave ng hello. Para makapag-wave ka, yung utak mo magpapadala ng signal sa muscles mo. Tapos, hihilahin ng muscles mo yung buto mo para gumalaw. Yung buong proseso na yan, yung paggalaw, paggana ng sistema para makakaway ka, yan ang physiology. Pangatlo, kinesiology. Huwag kang matakot sa salita na yan, simple lang to. Ito yung pag-aaral kung papaano gumagalaw ang katawan mo. Ang pag-aaral kung gaano kabilis yung wave mo, gaano kalaki yung galaw, anong mga joints yung mga gumagana, gaya ng wrist, ng elbow, ng shoulders. Yan ang kinesiology. It's the physics of movement.
And lastly, ito na, pathophysiology. Ito yung kwento ng problema. What went wrong? Imagine naglalakad ka. Tapos, bigla mong nakita si crush. Siyempre, kailangan magpapansin ka. Kaya yung pag-wave mo, hindi na simpleng hello. Todo bigay ka, parang nagpa-practice ka para sa piyesta. Tapos, sa sobrang gigil mo sa pag-wave, biglang, aray! Namulikat yung muscles mo. Nag-cramp. Yung proseso kung bakit nag-cramp yung muscle dahil sa sobrang effort mo para kay crush at kung paano nag-cause ng pananakit, yung kwentong yan, yan ang pathophysiology. Hindi na normal yung function, nagka-problema. Dahil sa pag-ibig. <laughs> Okay, seryoso na. So yan yung apat na yan. See, yung apat na malalaking salita na yan, na-explain natin gamit lang ang simpleng pagkaway. Ganyan lang natin gagawin to. Walang pressure, kwentuhan lang. Ang punto ko lang, bawat galaw at bawat pakiramdam ng katawan mo, may kwento sa likod niyan. At pag naintindihan mo yung language niya, mas madali mo siyang maaalagaan. Yan ang first step sa pagiging isang anatomacho. Oh, yan muna for today. Sana may natutunan ka sa kwentuhan natin. Kung nakatulong to, sana mag-subscribe ka para hindi mo mamiss yung mga susunod nating kwentuhan. At i-comment mo sa baba, anong topic sa anatomy ang pinaka nahihirapan ka? Para alam ko kung saan ka susunod na tutulungan. Tandaan mo, andito lang si Kuya Physio para sa'yo. Paano? Ingat ka palagi ha!